To each other para
Hi! So, andito na ulit kami! Tapos na yung shoot namin. At mag-shoot naman na kami ng sarili naming content dito, guys. So, ayun. Ganda ng home sweet, no? Oo, pwede mag-TikTok dyan. Tingnan nyo, guys. Sobrang ganda ng mga quality nila. Yung mga bed nila. Be, sarap mag... Uy, pwede bang umupo dito? Pwede bang umupo dito? Uy, be. Uy, be. Pwede ka na. Grabe, ang ganda. Sobrang comfy niya, ano, higaan. Kaya pag nagkapera talaga ako, mapa. Bili tayo ng home sweet. Pinagpapawisan ako. <laughs> So, ayan na, ang ganda dito, guys. Sobrang nag-enjoy ako ngayon. Grabe talaga yung experience ko dito. Ibang level, guys.
Or something na sopa.
Ibang level yung mga experience ko dito. And, pang social, guys. Alam mo dito. Maganda din dito, guys. Tingnan natin na. So, para tayong ano dito, para tayong, ang tawag dito, para tayong nasa office, ganun. Parang may sarili kang office. What? Di gumagana tong laptop dito.
Ay, di na tayo.
Oo, alam mo yung, uy, ang ganda, di ba? So, may laptop tayo dito, guys. Atin yan. <laughs> Charot lang. Sarili ko yan, na. Charot. So, ayan. So, si may lamp tayo. Lamp ata yan. Then, may tasa din sila, guys. So, magkakape ako dito mamaya. Talagang uubusin lahat ng kape. Sobrang ano pa naman ako sa kape, guys. And ayun, so ito pala yung ano, Crest Loft Bed. Kasi may bed din siya sa taas, guys. Maganda to sa mga nag-gaming, di ba? Maganda to sa mga naglalaro or mga nag-streamer, ganun. Kasi maganda siya. Dito yung mga computer nyo, mga monitor nyo, dyan banda. Tapos mga design-design nyo, mga speaker-speaker. Tapos may hagdanan din sila dito, guys. Tingnan nyo. Kita nyo yan? May hagdanan yan papuntang taas kasi nga, may bed siya sa taas. Akyat tayo ng onte. Hindi ba ito maano? So, tingnan natin yung bed nila. Uy, ang ganda ng bed. Ganda ng bed, guys. So, ito yung bed. Ayan yung bed. May ano din siya. May lagay ng mga papers, gano'n. Mga important. Then yan. May laptop. So, sobrang ganda. Tapos yan. Ganun yun dito. Ganda talagang sosyala. Sosyala ng mga gamit dito, guys. Ano pa ako nagkapera talaga. Bibili talaga ako dito. Tapos yung sopa dito. Sobrang ganda, guys. Pwede ako mag-ano dito, di ba? Sobrang gaganda ng mga ano nila dito, guys. As in talagang, <laughs> pag ako talaga yumaman, bibilihin ko tong lahat ng tinda ng Home Sweet. What? Sobrang comfy niya. Sobrang ganda niyang upuan.
So, dito ko na tatapusin yung vlog ko and sana nag-enjoy kayo kasi ako sobrang nag-enjoy ako and sobrang nakakataba ng puso kasi isa kami sa napili na gumanap dito. And isang malaking karangalan po. And thank you sa Home Sweet and the House of Collab, syempre. Thank you po sa opportunity na to na binigay niyo sa akin. Thank you po sa opportunity na ito. Talaga pong grabe, sobrang blessed ko. And ayun guys, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para mas updated ka sa bagong vlog natin. Bye-bye! Thank you guys for watching!